Gar, sa tingin mo, darating pa kaya si Isay?
Darating si Isay! Makikita nyo kami sumasayaw sa loob.
Hey baby, all I want is to be loved by you. But you would never take me as I am, it's true. 소중한 우리 사이가 멀어질까봐 멀어질까봐 I don't know. Oh.
You look perfect. Pares pa tayo naka-white, oh.
Actually, gift to sa akin ni Gar. Kaya ako sinuot.
Ganda mo, Sai Sai.
G?
G.
Tara na kasi, guys!
I guess you're giving up your slot. About my date po.
Is she there?
Yes, ma.
Good. Enjoy your night, anak, ha? I'll see you at home.
Ma?
Championship! Championship! Finally, guys, andito na tayo.
Yeah.
Ang tagal nating hinintay ito. Pakita natin kung sino tayo sa championship. Ay! Not found. Wala yung team namin. Pre-registered? Gar, I'm sorry. Hindi ko alam na kailangan pala mag-pre-register in advance. Baka hindi tayo makapag-compete dahil sa akin.
Sabi na sa akin to ni H2 kagabi. Ang sabi niya...
Sai! Sa amin ka na lang lumaro. Kulang kami ng isa eh.
Boss Max, may mga tagal sa atin? Sino?
Oo, ikaw. Ang asim mo eh.
Sasabi niyo?
Rules are rules. You can't bend them.
Okay, may tanong ako sa'yo. If you get the things you want out of manipulation, nanalo ka ba talaga?